Shout out sa nakabili nito. Oh, yan ha. Ayun yung nakabili guys, oh. Bababa ko kung konti yung bag, no. Ayan. 200 mga idol sa bag na to.
Bukas lang nandito ka na eh.
Yan, 200. Si Ma'am Ganggang ang nakabili, no. Oh, dito naman mga idol is 500. May ano na to, oh. Hatakan na mga idol, oh. 500 sa bag na yan. Yan, 500. Oh guys, oh. 1,000. Yan, 1,000 dito mga idol, ah. Ganda pa nito, oh. Oh, yan, 1,000. 300 lang, oh. Isang set, tapos 500, napakarami. O, saan pa kayo? Ito pa lang, regulator na to. Eto. Oh, pag sure buyer, magkano? Kahit 400 mga idol, oh, voltage regulator. Isa, may dalawang puerto, 220 saka 110. O, sampa kayo, kahit 400 daw, bibigay ni Boss Joel, no? Itong dilaw, Boss Joel, ano yan? Flashlight? Magkano dyan?
50.
Kwenta guys, ano na yan, no? Flashlight pala yan. Okay. Pero dito sa bag, nakakamangha, oh. Ganda, oh.
Oo.
500?
Oo. Hilahin nyo na lang yan. Ito, pag probinsya, oh.
500, oh. Shoutout kay ma'am. Hindi ka pumasok? Ah, mamaya pa. Saan ka ba pumapasok? Saan ka pumapasok? Mall? 1,000 mga idol. Yan. Yan, ano bang napamili natin, sir? Mukhang marami-rami na yan, ah.
Pero, Kanya, bumili ako kay Boss Joel.
Oh, yun. Oh.
Mga laruan. Ito na ba yun?
Laruan? Dito mo rin nakuha sa kanya.
Oo, 300.
Grabe, mabigat.
Bigat
Oh, mabigat na. O, shoutout kay sir. Shoutout kay DJ Rizaldi TV.
Shout out kay Khobuntin Vlog.
Yun, ah. Ano pa ba yan?
Tandaan.
Oh, dami.
Dami.
Kanino ito nakuha?
Kay Nanay Kunching.
Ah, doon?
Dulo.
Ang aga mo doon, ah. Mga dragon.
300.
300, dalawa.
Lima.
Ha?
Lima.
Limang piraso.
Meron pa doon.
Oo nga, no. Oo, mga idol, oh.
Gold, Eh, dragon tayo eh.
May dragon tayo, dragon tayo eh. So, kailangan dragon ni idol natin.
Siyempre. Oo.
<laughs> Di ba, ma'am? <laughs> Good morning dyan. <laughs> Oh, shoutout kay sir, ah. Oh, yun, go. Yun. <laughs> Sabi mo?
Yun, oh, well, ano masasabi mo naman? <laughs> Oh, yan, kailangan may joke tayo, no? Hindi seryoso sa pagtititinda. Oh, guys, mga helmet naman to, guys, no? Yan. Pang bike, 50-50. Ito guys, mga hard hat, oh. Oh, baka need nyo yung mga hard hat, no? Huwag nagtatrabaho kayo sa construction site. No? Guys, oh. Ano, mga set na yan. So, ito pa. Oh, shout out kay Papansin TV, mga idol, no? Ayun. Good morning, good morning. <laughs> Dito naman is 2.5, mga idol. Yan, 2,500 hanggang 2,000. Second na na siya pero working, mga idol. Ano pala to ng blender, no? So, 100 lang, mga idol. Isang ka pa, oh. 100 pesos, mga idol, oh. May ganito ka na, oh. Kenwood, mga idol. 100 pesos lang. So, ito pa guys, oh. Ganda rin ito. Wearable electric breast pump, no, mga idol. Dito par, magkano? 50, mga idol, oh. 50 pesos lang. Oh, yan sa mga may need nito, oh. Puntahan nyo na lang to sa Carmen Planas, no. 50 pesos lang. Dalawa na lang to, mga idol. Dalawang box na lang yung mga yung natira. Oh, shout out sa mga viewers natin, no? Punta kayo rito sa Carmen Planas, no? Yan, oh, 5 in 1 baby milk, no? Armor sterilizer. Magkano? 150? 150, mga idol, oh. Oh, sangka pa. 150 lang. Yan, mga dami dito, mga ano, pares na, no, na gulong. Eto ya, isang pares nito. Magkano naman dito? 850, mga idol, oh. Ay, sorry. Eh, dito naman.
Hindi, di pares yan.
So, bawat isa. So, magkano? Magkano?
Ito, 650.
Ay, sorry. 650. Yan, mga pyesa to ng bike, mga idol. Sa mga nangangailangan ng mga pyesa ng mga bike, mga idol, punta kayo rito sa Carmen Planas, no? Dito sa Buraotan. Set na to, kuya, no? Magkano dito? 650, guys, no? Pang ano to? Pang road bike? Road bike. Pang road bike, mga idol. Shimano na to. Oh, yan, no? 650, set na yan. Ito namang isa, kuya.
Magkano benta mo? Ah, sa'yo. Magkano, idol? 300 na lang po. 300. Oh, 300. Dagdag mo na 20. No, may mga set pa ng ano doon, no? May mga shifter, mga idol. Yan. Dami dito mga second hand na pyesa ng bike, mga idol, no? Mga tulad ng mga pedal. Kailangan nyo ng mga pedal, mga idol, dito. Hub, no? Bracket. Yan, mga idol dito, dami. Yan. May mga ano siya, jack, no? Handlebar. Seat post, mga idol. Yan, no, dami. Dito na kayo pumunta, guys, sa Carmen Planas, no? Bahala na kayong makipagtawaran dito kung magkano mga bawat isa mga pyesa nila rito, no? Kuya, itong batalya mo ay 900. 900, guys, oh. Oh, patumba. 900 lang. Alloy, no? Alloy na yan, 900 lang, mga idol, oh. Yan, mga gulong. Mga size 20 ba to, mga idol? Yan, oh. Meron din mga rayos, mga idol. Mga shifter, no? Yan, marami dito. Basta punta na lang kayo rito, guys, sa Carmen Planas, no? Dito sa Buraotan. Sir,
Nanonood ako eh.
manonood po kayo. Oo.
Yan. In-screenshot ko yung site mo.
Ano? Opo, yung sticker ko.
Oo.
Taga saan kayo, sir?
Los Baños.
Los Baños, Laguna. O, shoutout kay sir.
Anos.
Nagpunta dito sa Carmen Planas. Baka may shoutout po kayo, sir. Shoutout po kayo. Ha?
Nasaan na?
Ha? May kasama po kayo.
Oh, lahat ng mga tropa sa Los Baños, Anos. Pareng Efren, pareng Alex, pareng Ber.
Yan.
Lahat ng taga-Anos, saka Malinta.
Yon. Yon. Los Baños, Laguna. Thank you, sir. Salamat po. Yon, mga taga Los Baños, Laguna, no? Pumunta. Ito, 1,2.
Oh, 1, 2.
Oh, 1,200, guys, oh.
Freebies ka na dyan yung gulong. Yung gulong, yung dalawang gulong, oo.
Ah, previous na yung gulong. Oh, may previous ng dalawang gulong. So, 1,200. Maru. Sa mga gulong, idol, magkano bentahan?
Gulong lang.
Magkano sa mga gulong?
Sa kanila po yan.
Ah, sa kanila. So,
Bale, ito lang po yung sa akin, saka to.
ay, yan, mga pyesa. Dito, Halotech na to is 1,200.
1,
Oh, set na yan, mga idol, ah.
1, 1, 5, ano ko dyan, benta ko dyan, 1, 2 na lang.
Oh, 1, 2, ah.
Lagi, ay pag ano, pag nakasubscribe
Basta guys, mga pyesa mga kailangan nyo sa bike nyo, no? Yan, dahil mahal naman pag brand new, dito kayo sa mga second hand.
kayo, 1, 2 na lang.
Ayan, oh. Mga second hand yan, mga idol, ah. Eh, mga ganito, mga idol.
Ay, dyan, kahit kwenta na lang isa.
50 ang isa.
Oo.
50 daw isa, oh.
Yan, punta kayo dito pag kailangan nyo mga pyesa ng mga bike nyo, no? Punta kayo dito sa Carmen Planas, no? Thank you, Dol. Sa FB ko.
May sticker kaya?
Wala nga, eh, nagpagawa pa lang ako. Lagi naman ako dito pag linggo.
Picturean ka na lang.
Sige.
Subscribe na lang kita ya.
Yun. Sige, salamat, salamat, sir. Thank you dyan. Yan, pyesa ng mga bike, no? T-shirt, to. Te, magkano dito? 120 mga idol sa t-shirt, oh. Mga bago. Oh, bago lahat yan, no? Yan, 120 lang mga idol. Yan, iba-ibang kulay. May black, may white, no? Yan. May iba-ibang mga design din mga idol, oh. So, 120 lang sa mga t-shirt na to. One battery nito, oh, is ano?
Ito po siya.
Yan. Laki. Kuna natin.
100 na lang, te. Pwede.
Yan, 1,600. Dalawa yung battery. So, yung isa is 1,200, no, mga idol. Dalawa rin yung battery niya. Yan sila. Yan. Dito, te. 1,1 mga idol. Dito, oh. Oh, diba? Yun, oh, gumagana. Yan. 1,1. Eh, hand tools mo, ate.
200.
200. Oh, guys.
Salubong tayo, 500, sir. Hanggang ganun lang kaya ko ibigay sa inyo.
Yan, hand tools, no?
Isa na lang yan, sir. Wala na.
Kano sa bola mo?
200 lang, 200.
200, idol, oh. Oh, yan, bola. 200 lang. Dito.
Kwenta lang.
50. 50 pesos, no? Ito, pabango.
Kwenta lang din.
50 lang din, oh. Saan ka pa dito, oh. Fragrance. May Dove, may likas papaya, mga idol. Magkano naman sabon?
Kwenta lang.
50 din. Saan pa kayo? Saan na kayo dito sa Carmen Planas, no? Ito, butane ba to?
Kwenta rin. Bitin.
Oh, butane.
Sakalan.
Sakalan. Kwenta din.
Kwenta rin.
Grabe, mga idol. Ganito kabababa mga presyuhan dito, no?
Yan, 50 rin yan, pitchel.
Grabe, 50-50 na talaga lahat dito. Pitchel, 50. Pero dito sa long sleeve na to, dalawa 150.
Dalawa, 150 na lang.
Oh, yan, dalawa 150.
Pati sando, dalawa 150.
Pati sando. Oh, dalawa 150 rin yun, ha, sa sando, mga idol, oh.
Jersey. Kwenta lang tayo.
Yan, thank you dyan, idol.
Okay.
Salamat.